Magandang umaga! Narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News.
Ipinasisilip ng isang mababata sa Commission on Audit ang mahigit dalawang bilyong pisong confidential funds ni Vice President Sara Duterte noong mayor pa siya ng Davao City. Si V P Duterte hindi raw muna magkokomento sa ngayon tungkol sa issue. May unang balita si Jonathan Andal.
Batay sa audit reports ng Commission on Audit na sinuri ng G M A Integrated News Research sa dalawang termino ni Vice President Sara Duterte bilang mayor ng Davao City mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two, umabot sa mahigit two point six billion pesos ang ginastos na confidential funds ng lokal na pamahalaan. Mula twenty nineteen hanggang bago siya tumakbo bilang ikalawang pangulo noong May twenty twenty-two, four hundred sixty million pesos na confidential fund ang ginasta ng pamahalaang lungsod taon-taon.
Kung talagang naging useful sa Davao City ito, eh di dapat ay meron din itong ano no, performance report. At the least is maibalik kung hindi naman ito ma-account ng maayos.
Sabi ni House Deputy Minority Leader France Castro, kung susumahin, aabot sa one point two million pesos kada araw ang ginastos na confidential fund ng Davao City nung alkalde ng lungsod si V P Sara sa nakalipas na anim na taon. Sa pagsusuri ng G M A Integrated News Research, mas malaki ito kumpara sa confidential funds ng tatlong pinakamayayamang lungsod sa Pilipinas mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two. one point four billion pesos sa Makati City, four hundred seventy-seven point five million pesos sa Maynila at four hundred thirty-five million pesos sa Quezon City na pinakamayamang lungsod sa bansa. Ang Vice Presidente hindi raw muna magkokomento sa ngayon. Nauna naman ng sinabi ni House Appropriations Committee Chairman Representative Elizaldy Co na ililipat ng Kamara ang confidential at intelligence funds ng O V P, DepEd at iba pang civilian agencies sa mga ahensyang nakatutok sa mga banta sa West Philippine Sea. Itong unang balita, Jonathan Andal para sa G M A Integrated News.
Naranasan ng masamang panahon sa iba't ibang bahagi ng bansa mula kahapon. Sa Metro Manila, malakas ang ulan kaninang madaling araw. Kinailangan sumilong ng ilang rider na nasa bahagi ng EDSA. Sa Casiguran Aurora naman, dahil sa pag-ulan, hindi na naibilad ng ilang magsasaka ang kanilang inaning palay at mais. Masungit din ang panahon sa Ilagan sa Isabela. Naghahanda naman ang Disaster Council ng rehiyon para sa bagyong Jenny. Sa bayan naman ng Suyo sa Ilocos Sur, gumuho ang lupa dahil sa pag-uulan. Hindi madaanan ng kalsada dahil sa malalaking tipak ng bato. Ayon sa pulisya, wala namang nasaktan sa insidente. Isang buwang isasara ang footbridge sa Monumento EDSA Carousel sa Caloocan. May unang balita live si Bam Alegre. Bam?
Suzanne, good morning. Abiso sa mga pasahero, lalo na sa mga suki ng EDSA Bus Carousel dito sa Monumento sa Caloocan, isasara simula ngayong araw itong footbridge sa ating likuran.
May malaking paskil na para bigyan paunawa ang mga pasahero. Off-limits muna ang footbridge na ito sa EDSA M C U o Manila Central University Hospital sa Caloocan. Matapos magsilbing access point ng maraming pasahero ang footbridge na ito para marating ang Monumento Station ng EDSA Bus Carousel, ipapahinga muna ito ng isang buwan, October two hanggang November two. Magsasagawa kasi ang Department of Transportation ng repair at rehabilitation sa footbridge. Pagbubutihin ang surveillance system, palalawakin ang mga istasyon at titiyaking accessible ito sa mga persons with disabilities o P W D. Bahagi ito ng pangmalawakang rehabilitasyon ng EDSA Busway. Habang sarado, pansamantala munang gagamitin ang footbridge sa EDSA Boni Serrano para makarating ang mga pasahero sa EDSA Bus Carousel. Nakikinita na ng ilang commuter na marami ang mahahassle dahil sa pagbabagong ito.
Sa tingin ko po maraming taong masasamanta ma ano, eh, mat matatamaan, eh. Maraming taong mahihirapan kasi po ano, malayo iikutan nila.
Pero para rin naman daw ito sa kapakanan ng mga pasahero.
Okay lang siguro for safety naman eh, para ano, para mas maayos yung ano, footbridge.
Susan, nagsisimula ang rush hour ngayong umaga dito sa may EDSA Bus Carousel sa Monumento Station. Pero maraming masasakyang bus na nakapila sa mga oras na to. Yun nga lang, itong uh, tagpo sa ating likuran kung saan na nagagamit yung uh, overpass ay uh, hindi muna masasaksihan ng marami once sinimulan na itong sarhan. Ito ang unang balita mula rito sa Caloocan, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, malapit na ang barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Ano ba mga dapat nating tandaan mga petsa kaugnay nito? Noong August twenty-eight, nagsimula ang election period at magtatapos ito sa November twenty-nine. Sa October nineteen naman ang simula ng campaign period. Huling araw nito sa October twenty-eight. Araw naman ng eleksyon sa October thirty at simula po yan ng alas siyete ng umaga hanggang alas tres ng hapon. Kapag nagsara na ang mga polling precinct, magsisimula na ang bilangan at canvassing ng mga boto. Maaari na rin maganap ang proklamasyon ng mga nanalong kandidato. At bago natin makalimutan, sa November twenty-nine ang huling araw para maghain ng mga kandidato ng Statements of Contributions and Expenditures o S O S E.
Kung kailan malapit na ang holiday season at inaasahang kabi-kabila ang paghahanda, numinipis naman daw ang supply ng baboy sa ilang bahagi ng bansa. Yan ang unang balita live ni Adrian Prietos ng G M A Regional T V one Western Visayas. Adrian?
Yes, Susan, good morning. Bad news nga para sa mga kapuso nating mahilig sa lechon at baboy. Nako, posibleng hindi magiging merry ang Christmas ninyo dahil nga dulot ng A S F o African Swine Fever dito sa Negros Occidental ay posible umanong kulangin ang supply ng baboy ngayong holiday season.
Bilang paghahanda sa nalalapit na holiday season kung kailan inaasahan ang mataas na demand sa karne ng baboy. Nagsagawa ng assessment ang Association of Hog Raisers in Negros Occidental sa ilang hog farmers at raisers. Lumabas dito na hindi sapat ang bilang ng mga baboy sa probinsya. Bunso daw ito ng epekto pa ng naitalang kaso ng African Swine Fever.
We are looking that uh, starting uh, October, no, to December, maybe uh, kulang na kayo ang aton nga supply. Uh, our worry is we uh, cannot supply, no, uh, later on to our market uh, since nagkapaubos na.
Gayunpaman, siniguro ng Negros Occidental Provincial Veterinary Office na magiging sapat ang supply ng baboy hanggang sa holiday season dahil limitado naman ang pagtransport nito sa ibang probinsya.
Nakita namon nga kung magsige-sige na nga wala pagwa sang baboy, supisyente ang supply within the province, no? Kay tungod damo pa kita ya baboy, no? Damo pa taya buhi nga baboy, no?
Sa tala ng P V O, may mahigit sa two hundred thousand na baboy ang inaalagaan sa probinsya upang tuluyan namang makarecover ang hog industry sa Negros Occidental mula sa epekto ng A S F. Isang recovery plan ang inilabas ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Nakalatag dito ang mga gagawing hakbang ng mga hog raisers sa tulong ng provincial government. Susan, mga kapuso, ayon naman sa provincial government ng Negros Occidental dito ay magsasagawa sila ng hog repopulation program sa susunod na taon twenty twenty-four. Susan?
Maraming salamat, Adrian Prietos ng G M A Regional T V one Western Visayas.
Para talakayin ang paglalagay ng floating barriers ng China sa Bajo de Masinloc at pagkakalbo ng mga bahura sa ilang bahagi ng West Philippine Sea. Makapanayam po natin si Defense Secretary Gilbert Gibo Teodoro. Magandang umaga po, Secretary. Si Mariz po ito.
Good morning, Good morning, Maris.
Yes. Uh, Secretary, kasunod nga po ng mga insidente sa Bajo de Masinloc at yung uh, pagkawala ng mga coral reef, sasama na po ba o kakailanganin na po bang sumama ng Philippine Navy sa pagpapatrol ng uh, Philippine Coast Guard at B F A R sa ating teritoryo sa West Philippine Sea, Secretary?
Ah, hindi. Yung operations ng Coast Guard ay supisyente pa naman sa tingin namin, ano, na i-assert ang ating uh, sovereign rights dyan sa area na yan. Uh, dahil at lalo na dahil fishermen at fisherfolk ang uh, naapektuhan.
Mm-hmm.
So wala pa naman request sa amin na ibago, no, ang existing arrangements.
Mm-hmm. Ito po ay kahit may mga Chinese militia rin na nagbabantay, umaaligid dun sa area, hindi kailangan tapatan ng uh, Philippine Navy o ng, ng, ng uh, Armed Forces.
Well, kung kinakailangan man, kailangan uh, mag-usap, yeah, mag-usap kami sa National Security Council at yan ay tatalakayin namin. Wala akong uh, wala akong authority na magsabi kung kailangan o hindi, no?
Mm-hmm. Alright.
Uh, National Security Council at ang Presidente lamang ang merong uh, kapangyarihan na magsabi.
We understand that, Secretary, no? Pero hindi na po kasi bago itong mga ganitong insidente at uh, lalo pa po pang uh, naging agresibo yung China sa pangaras nila sa ating Coast Guard at mga mangingisda. Nakita naman po natin recently yung mga videos, no? Ano po ang gagawin ng uh, Department of National Defense para maprotektahan po yung karapatan ng ating bansa sa West Philippine Sea in coordination with the N S C?
Well, katulad, ang, ang role namin talaga ay magkaroon ng uh, credible deterrent force, no? Kaya pinagmamabilis namin ang aming uh, pag, pag uh, dadagdag ang aming kakayahan upang mag-deter uh, ng anumang uh, territorial incursions at uh, illegal activities sa West Philippine Sea. At hindi lang sa West Philippine Sea, sa iba't ibang parte ng ating karagatan. Yan ang role ng Department of National Defense.
And how exactly do we plan to do this, Secretary? Yung pag-deter?
At nakita naman natin yung ating uh, pinapresent sa Congress na capability upgrades at modernization at ang pag-aalyansa sa ibang mga bansa para sa ganon, ipaigting ang rules-based international order at international law.
Mm-hmm.
Dahil itong ginagawa ng China ay violation ng international law.
Mm-hmm. Secretary, dahil patuloy nga po yung mga agresibong aksyon ng China, magdaragdag pa po ba ng EDCA sites ng Pilipinas at Amerika?
Wala pang uh, napag-usapan na ganon. Pero Philippine bases, definitely magdadagdag tayo.
Mm-hmm. May areas na po ba kung sakasakali?
Sa Philippine bases, uh, dinedetermine yan ngayon, pero ang uh, instruction ko sa ating armed forces, planuhin sa mga kaduluduluhan ng, archi- ng ating uh, archipelagic baselines as much as possible.
Yes po.
At ito ay magiging joint Coast Guard, uh, Philippine Navy or Philippine Air Force at uh, civilian sites.
How soon?
Kasi kinakailangan natin protektahan ang ating baselines.
How soon are we expecting uh, this to happen, Secretary?
Ay, yung groundwork, uh, kailangan maumpisahan by next year na yan. Yung groundwork, yung pagplano ngayon, yung groundwork. Kasi siyempre, kukuha tayo ng lupa, isisiguraduhin natin na yung lupa ay sapat o or uh, akma sa ating purpose, tapos aayusin natin ang mga uh, papeles at titulo nito para sustainable, no? At uh, tuloy-tuloy na ang infrastructure development pagkatapos nun.
Secretary, sa iba pong usapin, plano nyo rin daw pong uh, i-revise yung A F P Reserve Program. Kasama po ba rito yung R O T C, Secretary?
Ah, hindi kasama yung R O T C pero dapat mag-fusion yung R O T C sa aming mga plano, no?
Mm-hmm.
Ah, na i-revise. Dahil uh, lalabas siguro next year ang ating strategic plan na bago, uh, baka ang kasalukuyang reserve force structure ay hindi akma sa makabago at uh, mas technological na kinakailangan natin upang magkaroon ng credible deterrence at ng reserve force.
Mm-hmm.
Ngayon, pangalawa, yeah, yung pangalawa, yung importante sa R O T C, ito yung may special skills dahil sila yung mga college degree majors ng specific na mga pinag-aralan.
Secretary, uh, all right, go ahead.
Yan ang kailangan namin dito sa Armed Forces, uh, sa Department of National Defense at sa Armed Forces para mapalawak ang aming kakayahan.
Parte po ba ng uh, magiging training nila yung pagsama-sama sa mga patrol missions sa mga uh, disputed territories?
Uh, nasa sa mga uh, ano na yan, ano, nasa A F P na yan kung sama-sama.
Mm-hmm.
Basta akin, ang akin, makalap natin yung special, lalo na technical skills na may meron sila para ma-complement ma-complement ang ating armed forces.
Alright. Secretary, sa usapin naman po ng peace talks, uh, matutuloy na po ba ang peace talks sa pam- ng pamahalaan sa C P P, N P A, N D F sa ilalim ng Administrasyong Marcos?
Wala akong nababalitaan. At uh, ako'y uh, tulad ng aking uh, sinasabi, merong amnesty na lalabas.
Mm-hmm.
Uh, tulad ng nasabi ng ating Pangulo doon sa SONA. Yan ang iniintay natin.
Mm-hmm. Secretary, maraming maraming pong salamat sa impormasyong binigay niyo po sa amin at sa panahon pong binigay niyo po sa amin ngayon pong umaga.
Thank you, Maris. Thank you.
Muli po mga kapuso, si Secretary Gibo Teodoro ng Department of National Defense. Magandang umaga po sa inyo, Secretary.
Sila ang tinuturing na ikalawang magulang ng mga mag-aaral para kilalanin ang sipag at dedikasyon ng mga guro. Inalayan sila ng konsyerto sa Malacanang. Yan ang unang balita ni Jamie Santos.
Bilang pagpupugay sa mga guro ngayong Teachers Month, nagdaos ng isang konsyerto na ginanap sa Malacanang Palace Grounds kagabi. Layon nitong kilalanin ang dedikasyon ng mga guro na walang sawang nagbabahagi ng aral at kaalaman sa mga estudyante. Present si Pangulong Ferdinand Marcos Junior kasama si First Lady Liza Araneta Marcos, Vice President at Education Secretary Sara Duterte, gayon din ang iba pang matataas na opisyal sa bansa.
Naging teacher's pet niya. Lagi akong tinutulungan sa pag-aaral.
She was also very, very uh, helpful to me outside the school. Tinutulungan niya ako pagka may konting may kailangan ng tutorial. Binibigyan ako ng mga rosary, binibigyan ako ng prayer book. Hindi ko siya makalimutan. Tawag ko sa kanya si Miss Reyes.
Tayong magulang.
Sa konsyerto, binigyang pagkilala ang ilang natatanging guro.
Nandito ako bilang, uh, hindi bilang guro, kundi maging magulang, maging boses ng mga P W D. Kapag talaga nasa puso mo yung dedikasyon, yung talagang ano eh, uh, ako talaga, gusto ko talaga. Nakikita ko ang aking sarili na sa susunod pang mga taon, hindi ako magbabago ng aking landas. Talagang teacher ako, mamamatay ako bilang teacher.
These are the least, the lost, and the last students, the last mile students that I would want to help. Sinabihan ko lang yung mga estudyante sa, um, tiis muna tayo, tiis muna tayo sa spec. Your teacher, Sir Bryant, will do everything. I will do everything that I could do to provide you the opportunities to learn.
Maliban sa pagpupugay sa mga guro, naging daan din ang konsyerto para magtanghal ang ilang nasa likod ng malikhaing industriya o creative industries na pinadapa ng COVID nineteen pandemic. Kabilang sa mga special guests ang mga kilalang theater actors na sina Gerald Santos, Ima Castro at Sheila Valderrama Martinez. Kabilang din sa mga nagtanghal ang Central Mindanao University Music Society at ang Douglas Nierras Power Dance. Ito ang unang balita, Jamie Santos para sa G M A Integrated News.
Hoy, unang chika sa bagong set.
Yes. Ang ganda nung ano eh, art card eh.
Diba? Look at that.
<laughs>
Naka-ready na makiget in the zone ang eighteen sa upcoming events ng S B nineteen. In-announce ng P-Pop King sa kanilang YouTube livestream ang month-long celebration nila na One Zone this October. Part ito ng fifth anniversary celebration ng kanilang debut. Ang big event sa mga activity ay ang S B nineteen Half a Decade Celebration Fan Meet na gaganapin sa October twenty-eight.
Official na rin in-announce sa social media ang Asian leg ng kanilang pagtatag World Tour. Wala pang details tungkol sa tour dates, kaya kanya-kanyang fingers crossed <laughs> at pag-call out ang international fans para dalhin ng S B nineteen ang Gento Craze sa kanilang bansa.
Mm-hmm. Mm, good luck!
Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.